Mula Malaysia patungong South Korea, hindi lang regional diplomacy ang dala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kundi mensahe rin ng reporma. Bago bumiyahe, iniatas ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng gobyerno ang pagbabawas ng gastusin sa mga proyekto bilang hakbang laban sa korupsyon. Si Cresilyn Catarong para sa Balita.
Naglabas ng panibagong utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para masiguro ang tapat at epektibong paggamit ng pondo ng bayan. Hindi lang ang Department of Public Works and Highways, kundi lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kailangang bawasan ang gastos sa mga proyekto upang maiwasan ang overpricing at katiwalian. Ayon sa Pangulo, layunin ng direktibang ito na tiyakin na bawat piso ay mapupunta sa mga proyektong tunay na kapaki-pakinabang sa taong bayan.
So, alongside our efforts to strengthen the Philippines' regional foothold and attract investment, we continue to cleanse our bureaucracy of corruption because only a transparent government can build a fair economy.
Ipinaliwanag ng Pangulo na saklaw ng pagtitipid ang mga proyektong pang-imprastruktura gaya ng farm-to-market roads, irigasyon, silid-aralan at ospital para sa 2026. Ang mga matitipid dito ay ilalaan naman sa mga programang panlipunan gaya ng edukasyon, kalusugan at pagkain.
It will not be limited to the public works, but we shall be the norm across all of government. We are reducing costs for 2026 of the FMRs, the irrigation, classrooms, and hospital. So let me be clear. The quality of what we build will not be compromised. The only thing weakened will be corruption. This is the accountability that our citizens deserve.
Dagdag pa ng Pangulo, kabilang sa mga dapat sumunod sa bagong sistema ng presyuhan ay ang DepEd, DA, DILG, DOH, DOTR at NIA.
The savings we secure will go where they matter most. The programs that uplift families, support livelihoods, and strengthen communities. Because when our people grow in capability and confidence, the nation grows with them.
Kasunod ng ASEAN Summit sa Malaysia, lumipad ang Pangulo patungong South Korea para sa 32nd APEC Economic Leaders Meeting mula Oktubre 30 hanggang Nobyembre 2. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Marcos Jr. sa mga foreign investors na bukas at handa ang Pilipinas para sa mas malalim na kooperasyong pang-ekonomiya.
I want to use this moment to reaffirm a core truth to the international business community. The Philippines is not merely ready. We are a reliable, forward-looking partner in the Asia-Pacific. Invest in the Filipino.
Inaasahan din ng Pangulo na makipagkita sa Filipino community sa Busan habang pansamantalang mangunguna sa bansa sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Education Secretary Sonny Angara at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.